What up, mga kabakyard? Dito na kami, mga backyard. Sundo ko na naman yung anak ko. Dito kami dadaan sa shortcut kasi malayo. Dito kasi kami sa sagingan. Ayan siya oh. RGB ko. What up? Ang init. Dito kami sa shortcutan daan. Ayan. Eh. Mag-hello ka, nak.
Hello.
What up, what up? Mga kapatid. Backyard, hello, hello. Ito na kami, mga ka-backyard. Pauwi na kami.
Daming kambing.
Ah, hindi.
Daming kambing.
Ano. Dito kami sa shortcutan.
What's the street?
Malayo kasi pag mangalsada kami. Kaya dito na lang kami sa shortcutan. What up?
Saan to? Saan to? Ganito.
Magandang tanghali sa lahat. Bilisan mo, nak. Minom ka water pag nauhaw ka.
Okay.
Tanghali na, mag-aalas 12 na.
Malayo naman yung sukatan.
Mas malapit to na kaysa doon sa kalsada.
Hindi ba malayo yung dinadaan natin?
What up? Salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.